Maraming nadagdag sa ating kultura at marami ring nagbago, lalo na sa pagdating ng mga Amerikano. Ngunit sinakop nila ang Pilipinas at isinulong ang kanilang pansariling interes lamang. Dahil doon, maraming pamana ang naibahagi nila sa atin.
Matapos malagdaan ang Treaty of Paris noong Disyembre ten, eighteen ninety-eight, sinimulan ng Estados Unidos ang pagsakop sa Pilipinas. Ayon sa mga Amerikano, layunin nila sa pagtingin sa ating bansa ang tayo ay matulungang lumaya sa kamay ng mga Kastila.
Wikang Ingles. Sapilitan ang pagtuturo nito at ito ang ginagamit na wika sa lahat ng mga paaralan dito sa Pilipinas noon. Ngunit, paano ba nasalin sa ating bansa ang wikang iyon, samantalang ito'y galing sa malayong lugar? Hmm.
Wikang Ingles. Ito'y dinala ng mga gurong Thomasites lalang ng barkong Thomas noong August twenty-three, nineteen oh one. Sapilitan ang pag-aaral nito. Ito ang ginamit na wikang panturo sa lahat ng mga paaralan. Maliban sa pagtuturo ng Ingles, itinuro rin nila sa atin ang asignaturang sibika dahil ayaw nilang matulad ang Pilipinas sa kanilang walang sariling kultura. Sakop ng sibika ang tatlong pangunahing kurso: medisina, abogasya at inhinyero.
Ang mga pangalang Espanyol naman ay kanila ring pinalitan tulad ng na naging
Ako si Pedro.
Peter. At ito pa ang ilang halimbawa. Juan naging John, Maria naging Mary, Tomas naging Tom, at Jose naging Joey.
Maging ang paraan ng pagbati at katawagan ay naging Ingles. Tulad na lamang ng
Hello po! Ang ganda-ganda niyo naman po. Pwede po pa-picture?
Thank you po. Ay, ay sorry po, nasa ano po kami, camera po.
Ay, nasa shoot po ba kayo? Wait lang po ah. Hi, Seven Love!
Sorry, sorry. Ay, ate.
Hi, Sir Castelo!
Isa lamang yon at meron pa.
Yes po.
Hello! Ang inang naman ay naging
Mami! Mami!
at ang amam naman ay naging
Daddy! Daddy!
Sumilang ang isang bagong anyo ng panitikan na nasusulat sa wikang Ingles, kahit pa nga naglalahad ng mga saloobin o adhikaing Pilipino. Ang unang makatang Pilipino sa wikang Ingles na tumanyag ay si Fernando Maramag.
Pinanganak si Maramag noong ika twenty-one ng Enero isang libo walong daan siyamnapu't tatlo sa Iligan, Isabela. Siya ay nag-aral sa Isabela High School, Philippine Normal University at University of the Philippines. Siya ay naging editor ng Manila Tribune at isa pang pinakamagagaling na manunulat ng wikang Ingles sa kanyang panahon. Ang unang nobelang Ingles ay isinulat ni Zoilo M. Galang. Si Zoilo M. Galang ay isang manunulat na Pilipino na naglimbag sa kauna-unahang nobela ng Pilipino na isinulat sa wikang Ingles na pinamagatang Child of Sorrow noong nineteen twenty-one. Ang una namang sumikat na mamamahayag sa Ingles ay si Carlos P. Romulo. Pinanganak si Romulo noong ikalabing apat ng Enero isang libo walong daan siyamnapu't walo sa Intramuros, Manila. Siya ay isang sundalo, mamamahayag, manunulat, politiko at isa sa pinakakilalang tao sa ikalawampung siglo.
Eh hindi lang pala katawagan o paraan ng pagbati o ng mga pangalan ang naging Ingles. Aha!
Sa larangan naman ng teatro, pinalitan ng sarswela ang moro-moro ng mga Espanyol. Si Severino Reyes, may akda ng Walang Kamatayang Walang Sugat, ang pangunahing namulat ng mga dulang pantanghalan. Ang panahon mula nineteen oh five hanggang nineteen thirty, ang ginuntaang panahon ng sarswelang Pilipino. Ngunit nang mauso ang pelikula mula sa Hollywood, unti-unting namatay ang sarswela at nahilig ang mga tao sa panonood ng pelikulang Ingles.
Talaga namang ang daming nagbago simula nang dumating ang mga Amerikano. Umunlad din ang sining ng arkitektura, eskultura at pagpipinta sa panahong iyon. Sikat ang mga arkitektong sina Juan F. Nakpil, Andres Luna de San Pedro at Pablo S. Antonio ang mga halimbawa nito.
Juan F. Nakpil. Si Nakpil ay isang Pilipinong arkitekto at guro. Isa siya sa National Artist of Architecture at naging dean ng mga Pilipinong arkitekto. Kabilang sa kanyang mga nagawa ay ang Rizal Theater, Manila Jockey Club at ang interior design ng Quiapo Club. Andres Luna de San Pedro. Siya ay pinanganak noong eighteen ninety-six. Siya ay isa sa mga nangunguna sa lahat ng Pilipinong arkitekto. Siya ay anak ni Juan Luna at Paz de Tavera. Ilan lamang sa kanyang mga disenyo ang bahay nina Alfonso Zobel at Rafael Fernandez. Pablo S. Antonio. Pinanganak si Antonio noong January twenty-five, nineteen oh one. Siya ay isang National Artist of the Philippines noong nineteen seventy-five. Ilan lamang sa kanyang mga ginawa ay ang Far Eastern University at Manila Polo Club.
Sa larangan naman ng pagpipinta, tanyag sina Fabian de la Rosa bilang isang pinakadakilang pintor sa panahon ng mga Amerikano. Gayon din sina Fernando Amorsolo, Emilio Alvero at Victorio Edades.
Fabian de la Rosa, pinanganak noong May five, eighteen sixty-nine. Siya ang tiyo at guro ni Fernando Amorsolo. Ilan sa kanyang mga napinta ay ang Young Filipina at Fisherman's Hut. Fernando Amorsolo, pinanganak noong May thirty, eighteen ninety-two. Isa siya sa mga pinakaimportanteng alagad ng sining sa kasaysayan ng pagpipinta sa Pilipinas. Ilan sa kanyang mga nagawa ay Afternoon Meal of the Workers, Assassination of Governor Bustamante, at The Burning Manila. Victor Edades, pinanganak noong December thirteen, eighteen ninety-five. Siya ay national artist noong nineteen seventy-six. Ilan lamang sa kanyang mga nagawa ay ang The Sketch, The Builders, at The Model and the Artist.
Natuto ang mga kababaihan na magsuot ng maikling palda, blusa, at sapatos na may takong at manipis na medyas. Natuto naman ang mga kabataan na maglagay ng mga makeup.
Ang mga kalalakihan ay natutong magsuot ng mga pantalong may sinturon, suspender, kurbata at polo shirt.
Mmm! Ang sarap talaga ng ice cream. Ngunit alam niyo ba na galing din to sa Amerikano? Katulad na lang ng iba pang sumusunod na pagkain.
Sa larangan naman ng pagkain, natuto ang mga Pilipino na kumain ng sandwich, hamburger, hotdog, bacon, oatmeal, beefsteak, ice cream, hamon at keso. Natuto rin silang gumamit ng mayonnaise at tomato ketchup bilang panangkap sa mga pagkain.
Alam niyo ba na ang nag- Amerikano ang nagturo sa atin maglaro ng basketball? Ganun na rin ang football, boxing, tennis at hockey.
Naging bahagi rin ang pakikinig ng radyo, pagbabasa ng mga klasikong aklat at pagtungo sa mga karnabal. Nakagiliwan naman ang tugtuging jazz at swing, gayon din ang mga sayaw na boogie-woogie, foxtrot, charleston at rumba.
Ang dami nga talagang naitulong ng mga Amerikano. Ngunit, nakaitulong nga ba tong mga to?
Ayon sa mga ekonomista, puro negatibo ang nagawa ng mga Amerikano. Bakit nila kailangan baguhin ang panlasa ng mga ito? Bakit nila kailangan magbigay ng mga produkto ng mga Amerikano dito sa Pilipinas? Para ba mapalitan? Mapalitan ang mga produkto na nanggagaling dito sa ating Pilipinas at mapalitan ang kanilang mga produkto? Tama ba iyon? At bakit nila kailangan baguhin ang panlasa ng mga Pilipino? Bakit nila kailangan magbigay ng mga pagkain nila? Eh alam naman nila na ang ibang pagkain na dinala nila dito ay nakakasama sa ating kalusugan. At bakit nila kailangang ibahin ang ating kultura? Hindi ba't parang nagpapahiwatig ito ng ka- kainggitan dahil wala silang sariling kultura?